Kagulo na naman dito, ayan o. Oh. Naglabasan na naman mga tao. Ayan o. Ito. Tingnan natin. Umusok na naman eh. Nangamoy usok na naman eh. Ayan, dito. Ayan o. Ito yung nasunog guys eh. Dito, dito, dito. Naglabasan na naman yung mga tao dahil nangamoy, oo, meron naman usok.
Meron na naman daw.
Meron na naman. Ayan, may bumbero na naman na dumating. Ayan na, ano. Ayan. Ayan, dito yan eh. Ayan.
Oo, ayun na, oh, nag-ano kami, nag-ipon.
Ayan o. Ayan o, nagkagulo na naman dito dahil merong may mga kapamilya, kapuso, mga kaibigan, kapatid.
Oh, gago na naman. Mga kapuso. Pamilya.
Ayan.
Pamilya, magkapuso.
Ayun, nasunog na to eh.
Magkasama na.
Ayan.
Magkasama na.
Lahat na. Oh.
Lot, yan ka na, Lot.
Umusok na naman.
Papabahan na lang namin ng tubig yan.
Ah?
Wala na ba timba?
Tama na. Ayan, umusok na naman. Nangamoy na naman eh. Ayan oh. Ayan dito, ayan.
Wala nang kakapitan yung apoy dyan eh.
Ayan, ayan. Ayan oh.
Oh, sige.
Pasukin natin para malaman natin kung tignan natin talaga yung usok. Ayan. Nakita na naman, may usok na naman eh. No? Sunog na to, ayan. May mga tanod na tayo rito. Ayan oh.
Ay, boy.
Ayan. Ayan.
Hindi pa rin tote niya.
Ayan.
Pare, nakamota ka ba? Oo.
Pare, may
Ay!
fire extinguisher ba yan? Ayan, tirahin na yan. Oh. Kaya pa ng fire extinguisher dahil di pa ano eh.
Oh, ito, tubig daw, tubig.
Oh, ayan oh.
Kawawa mo lang.
Ayan na. Ah, hindi pa pala tapos. Oh, mahirap na eh. Mamaya. Ay, mga tubig. Ayan na, ayan na, ayan na. Buhusan natin tubig. Ayan na, ayan na, ayan na.
Kaya nga, kanina eh. Kaya kanina nakabukas lang yung gripo.
Oo, oh, ayan. Oh. Bigla na naman may umapoy eh. Ayan, tubig. Sige, sige. Dito lang tayo. Alerto lang tayo rito. Ayan. Ayan. Ito, winasak na nga namin to kagabi, oh. Dahil para, oh, ayan, oh. Dito na yung mga bumbero kagabi, oh. Ngayon, oh. Ayan, dito na naman, ayan. Umusok na naman, eh.
Lahat para
Labasan na naman yung mga tao.
Meron po nangyari sa amin sa mga
Sa ilalim, meron pa talaga yan.
meron na sa ilalim.
Sa ilalim nga eh, sa ilalim. Naiinitan.
Yung mga hindi po nasunog na susunog po ulit.
Oo. Kailangan wag munang kalkalin, wag munang anuin. Hintayin na umulan, yan lang, di pa uulan. Yun lang. Maganda umulan eh. Ayan. Ayan, ang mga, ayan, oh. Volunteer na naman tayo, volunteer na naman. Ayan, oh. Buhos-buhos na naman ang tubig.
Yung ano lang yung kahoy na sa ilalim, hindi pero mainit na.
Oo.
Mainit kanina, di ba?
Yung mga baga yan.
Kanina dyan, oh, yung mga kahoy, tinagal ko, tapos binasa ko yung baha. Yung baha dyan.
Ayan. Yung mga baga yan na ano.
Ko, binasa.
Ayan.
Binuhusan ni Arnold, umapoy daw.
Oh. Okay na, okay na.
Wala na, oh.